Talakayang Bayan! Masusing pag-uusapan ang mga programa at proyekto ng bayan. Talakayang Bayan! Ilalahad ang mga plano at direktiba ng pamahalaan. Pag-aaralan ang bawat anggulo ng sitwasyon. Lilinawin ang bawat issue. Magbibigay ng matalino at makabuluhang talakayan. Talakayang Bayan!
Magandang umaga, bayan ng Brooke's Point, lalawigan ng Palawan. Ngayon po ay buwan ng Oktubre at atin pong sineselebra ang Co-op Month. Kaya po tayo ay napagbigyan ng pambihirang pagkakataon. Tayo po ay napakaswerte upang ating makapanayam ang nag-iisang Municipal Cooperative Development Officer Designate. Walang iba kundi ang fresh na fresh. Ayan, kundi walang iba kundi Ma'am Noemi Presto. Ayan, isang magandang umaga sa iyo, ma'am.
Good morning, <laughs> Ariel. Good morning po sa lahat.
Kami po, ma'am, ay nagpapasalamat dahil alam po namin kung gaano po kayo ka-busy sa preparation po para sa Cooperative Month at sa mga activities na gagawin niyo po ngayong buwan. Kaya napakaswerte po namin na nahuli po <laughs> namin kayo para makapanayam po sa aming programa. Ayan, hindi na po ako magpapatumpik-tumpik pa, ma'am. Sa unang katanungan, ma'am, maaari niyo po ba kaming bigyan ng overview tungkol sa Cooperative Month Celebration?
Ayan, Mariel. <laughs> Para akong nakasalang sa Q&A ng Miss Brooke's Point ba ito? <laughs> Good morning po sa lahat ng nanonood, nakikinig. <laughs> Salamat sa pagkakataon na ibinigay sa akin para masabi ko kung ano yung Co-op Month Celebration. Okay, every October po ng taon ay nasa batas po na i-celebrate po natin ang Cooperative Month. So dito po sa Brooke's Point, 3 taon na po magkakasunod, pangatlo na po ito ngayon, na talagang sineselebrate natin yung Co-op Month. So, sige, may sunod pa?
<laughs> Ayan, so ma'am, ano-ano po ba ang dapat abangan ng ating mga kababayan sa buwang ito?
<laughs> Nung mga nakaraang taon, so yung 2 taon, pangatlong taon ngayon, yung mga nakaraang taon na magkakasunod ay usually first week namin ng October ginagawa. And then, linggo-linggo, may mga activities, ganon. Pero sa ngayon, nilimit lang namin siya sa, kasi may mga activities din na nagko-conflict dun sa schedule. Kaya medyo nahihirapan kami dun na nagwi-weekly kami. So sa ngayon, i-kinompress na lang namin siya sa 2 linggo ng third week and fourth week. So sa October 22, magkakaroon ng tree planting and outreach program sa Sitio Tamlang, Barangay sa Mariniana. And syempre mga beneficiaries natin doon yung yung community pa rin. And Isa sa mga prinsipyo ng kooperatiba ay concern for the community. So, ito na yon. Oo, gagawin natin yon para mapatuloy nating maisabuhay yung prinsipyong yon. So, by October 23 naman, dun na natin yung culminating program. Dun na tayo magpo-program na ito na yon, nag-celebrate tayo, etc. And then, sa October 28 to 30 ay meron kasing ang mga kooperatiba, merong dalawang trainings na mandatory sa kanila. Pag hindi sila nakapag-train dun sa dalawang trainings na yun na mandatory, hindi sila mabibigyan ng certificate of compliance. So, or compliance certificate. So, ito yung training on fundamentals of cooperatives and governance and management of cooperatives. Yung tinatawag na FOC and GMC. So, yun ang tatlong activities na nakalinya ngayong October.
Talagang nakaka-excite ito, ma'am, na talagang makita namin yung mga talagang ginagawa niyo po para sa kooperatiba. Ayan. Sa sunod na katanungan, ma'am, ayan, ano po ba ang pinakamandato o pinaka-goal ng Municipal Cooperative Development Office?
Hindi, dagdag ko lang pala. <laughs> Oo, para sa Cooperative Month Celebration. Ang Cooperative Month Celebration, ang Coop Month po ay sineselebrate nga natin ngayong October. Ano? So, meron po siyang tema na kung saan ang Cooperative Development Authority, siya po yung nagbibigay ng tema na ito, na inaabangan lagi ito namin. Katapusan ng September or mid of September, dapat meron na kami para magawa na namin yung mga pagpaplano para sa October. So, ang tema po for Cooperative Month Celebration ngayong October 2024 ay Cooperatives Stronger Together Today for a Brighter Tomorrow. Tagalogin ko pa? <laughs> Joke lang. Sige po, okay na? Okay na. Thank you. Ayun, para sagutin yung katanungan na kung ano yung mandato ng Cooperative Development Office, ito yung pagtataguyod sa mga kooperatiba para maging viable sila or mabuhay sila. And then, mas mapalago pa sila bilang sila yung isa sa mga instrumento ng paglago ng ekonomiya ng isang bayan or ng Brooke's Point, syempre.
Wow. Sa kasalukuyan po, ilan na po ba ang bilang ng mga kooperatiba sa bayan ng Brooke's Point?
Sa ngayon, ang mga kooperatiba ay nagtototal siya ng 22 cooperatives sa Brooks. Ang 22 co-ops na yan ay binubuo ng 15 na mga cooperatives na dito ay pinanganak sa Brooks. Oo. Merong mga kooperatiba na nandito sila, ibig sabihin hindi sila pinanganak dito sa Brooks, kung hindi, ang kanilang mother co-op ay principal office ay nasa ibang lugar. So, 7 yon ng mga kooperatiba.
Ang dami na pala, ma'am, no?
Oo.
Ayan. So, ako, ma'am, ay naku-curious. Ano po ba yung ano-ano po ba yung mga benefits ng pagiging kasapi ng kooperatiba, ma'am?
Bigyan na lang natin ng example, ano, para matamaan natin ng maganda yung mga benefits nung, ano, kung ano yung magiging benefits ng pag-member ka ng isang cooperative. Kung tayo, halimbawa may isang grupo, ito grupo ng mga magsasaka or grupo ng mga teachers, grupo ng mga empleyado, meron tayong, kumbaga nakasakay tayo sa iisang bangka. Pare-pareho tayo ng gustong mangyari, pare-pareho tayo ng ginagawa. So, ang pinakaunang benefit talaga na makukuha mo bilang member ng cooperative ay matutugunan yung mga pangangailangan ninyo. Halimbawa, ako magsasaka ako, magbuo kami, itong grupong ito ay magsasaka. Bubuo kami ng isang grupo, bubuo kami ng isang cooperative. Kung ano yung mga pangangailangan namin or natin bilang mga magsasaka, ay matutugunan yon. Kasi kayo mismo yung nagpaplano, kayo mismo yung gagawa nun para matugunan yon. Okay. So, kung ang co-op ninyo ay nabuo na, ang pinaka isa sa mga benepisyo nito, yun nga ay natugunan ang inyong pangangailangan. And then, ano yung mga pangangailangan din ng community maliban sa inyo, ay posible nyo ring matugunan yon. Kasi nagra-radiate yun eh. Oo. At kung member ka, meron tinatawag na patronage refund, may dividendo. So kung ano yung kinita ng kooperatiba ninyo sa loob ng isang taon ay babalik din sa inyo. Ganon. And of course, mabibigyan kayo ng mga pagkakataon na pag ang co-op kasi ay, kung ang isang kooperatiba kasi ay binibigyan ng mga trainings, etc., kung ano yung mga, lalo na sa ngayon, sa panahon ng administrasyon, nitong administrasyon, isa sa mga daluyan ng pagpapala ng gobyerno, sabi nga, isa sa mga daluyan ng pondo ng gobyerno ay yung mga kooperatiba. Kaya nga may mandato po na yung mga associations ay dapat sila ma-convert na into cooperatives para mas, ano kasi, mas sila po yung mas may karapatan or may legal identity na gumawa ng negosyo or magnegosyo. Compare mo siya sa association. Oo, more, ang association kasi more on advocacy sila, ganito, ipinaglalaban namin ang ganito, at sana ay ganito. May boses din sila, pero kung talagang gusto ninyong magnegosyo, ay mag-kooperatiba po tayo.
Cooperative.
Oo.
Ayan lang, paano kaya yung mga katulad ko na makakasali po sa ganyang mga kooperatiba?
Oo. Yun nga, ang sabi ko kanina, kung cooperative, kung member ka ng cooperative, ay matutugunan yung mga pangangailangan mo. So therefore, kung empleyado ka or kung ano, kung saang sektor ka nabibilang, yun ang hanapin mong kooperatiba. Kung gusto mong maging member ng isang cooperative. At kung ang iyong ginagawa or ang sektor mo ay wala pang existing cooperative dito, kunyari dito sa Brooke's, ikaw na ang dahilan para bumuo <laughs> tayo ng kooperatibang ganon.
Ah, pwede po pala yun, ma'am.
Oo. Oo. Like dito sa Brooke's, meron tayong transport co-op, pero tricycle. Oo, wala pa tayong, oh, para dyan sa mga gustong magkooperatiba, <laughs> oo, meron tayong tricycle co-op pa lang. So, yung mga shuttle, wala pa yon, wala pa yon. Oo, yung, ano pa bang mga transport dapat?
Tricycle lang, pero sa barong-barong lang yon. Hindi pa sila, hindi buong, ano, hindi lahat ng mga rota ay meron. So, like sa PSU, may rotang pa ganun, di ba? Pero wala pa yon.
Opo, pero wala silang.
At siguro, kung sino man yung, ano, may, parang, hindi ako sure kung may association ng mga shuttle or mga van. Kung meron man silang association, hinihikayat po namin kayo na magkooperatiba kayo. Bumisita lang po kayo sa opisina namin. <laughs> Oo, para matulungan namin kayo kung paano ito i-organize. And for sure, kung co-op po kayo, mas marami pong makikinabang. Hindi lang po kung sino yung nag-organize, hindi lang po yung mga operator, hindi lang yung mga driver, syempre, yung mga pasahero, o yung publiko. Yan po.
Ayan. So, narinig po natin mga kababayan na kung sino man po ang nais na bumuo ng co-op sa kanilang pamayanan, ay open po ang MCDO upang kayo ay tulungan. Ayan. So, sa sunod na katanungan, ma'am, maaari niyo po bang ibahagi sa amin ang mga accomplishment po ng inyong tanggapan sa mga nakalipas na buwan ngayong taon?
Okay. Ang pinaka isa sa mga highlights ng mga accomplishments ng Municipal Cooperative Development Office ay yung pagtulong natin na ma-organize yung Co-op Bata. Okay, yes.
Oh, opo, yes.
Yung Co-op Bata, ito yung binubuo ng mga kabataan na 5 taon hanggang 5 to 18 years old. Alam, ang hirap magtagalog. Ano? Mag-English tayo. 5 to 18 years old po ang composition po ng Co-op Bata. At yun po ay kauna-unahang Co-op Bata dito sa Brooke's Point. Dahil bata pa po siya, ang nanay niya ay ang Brooke's Point Government Employees Multipurpose Cooperative. Okay, dati kasi merong hindi tinatawag na Co-op Bata. Actually, ang Co-op Bata, yan po yung laboratory cooperative. Meron ditong na-organize na laboratory cooperative sa Brooke's Point Elementary School MPC or Multipurpose Cooperative. Pero parang hindi po yata yon na na-push talaga ng husto or nag-lay low or parang hindi po ako sure kung operational or ano. Pero yun nga, hindi na kasi pwede ulitin. So, hindi na sila yung naging nanay ng inorganize natin na Co-op Bata. So, ang naging nanay ay yung Brooke's Point Government Employees Multipurpose Cooperative, kung saan ito yung co-op dito sa munisipyo. Okay. Kung ang follow-up question ay ganito, bakit hindi na lang po ito sa school?
Sa school, opo.
Okay.
Kasi parang
Actually, ang Co-op Bata po natin ay nasa Brooke's Point National High School.
oh, yes, ma'am. Doon nila.
Oo, nandun sila, doon din inilaunch. Nandun ka nung time na yon?
Opo. Wala, ma'am. Doon po namin kasama.
Oo, pero merong ano, may taga MIO doon.
MIO.
Yun, inilaunch yon doon kasi bakit hindi na lang doon sa co-op doon? Hindi na lang sila yung maging nanay ng Co-op Bata.
Ang Brooke's Point National High School Faculty and Staff Consumers Co-op ay baby pa rin sila. Kumbaga nagdadalaga pa lang din sila na kooperatiba. Like, nag-ooperate sila mga 2 years pa lang or 3. So, hindi pa ganun ka-establish financially and et cetera. Siyempre, struggle pa rin yun, lalo na sa pag-comply ng mga documents, which tinutulungan naman namin sila. Ang isa kasi sa mga requirements para mabuo mo yung Co-op Bata ay dapat matatag na talaga yung co-op at medyo syempre kung matatag na ito, medyo matagal na itong nag-i-exist, di ba? Oh, ang BPGA MPC naman ay 20 plus years. Hindi ko masyadong memorize ano, yung kung ilang taon na silang nag-i-exist. So kaya ang Co-op Bata ay nasa supervision ni BPGA MPC kasi mas matatag na sila. Pero, oh, yun nga, kahit nandoon sila sa Brooke's Point National High School, ay meron naman tayong itinalaga doon ng mga tumitingin talaga na marurunong para sa Co-op Bata. Ayun, bakit ba nag-organize ng Co-op Bata? Isa pa lang siya sa mga accomplishments, ha? Hindi pa tayo natapos.
Apo. <laughs> Di ba?
Ang dadami ko pang sinasabi, di ba?
Ang dami pa.
<laughs> In-explain pa talaga.
<laughs> Apo.
Hindi, one way of promoting them also. Okay, ang Co-op Bata na yun ay hindi lang po yun para sa mga taga Brooke's Point National High School. Kung hindi, buong Brooks ang sakop nun. So, syempre kung 5 years old, nag-aaral na rin, di ba? Nag-aaral na rin. So, kahit saang school po nang galing, basta 5 years old to 18 years old, pwede po kayong sumali doon sa Co-op Bata ng Brooke's Point National High School. Open po yun. Oo, open yun.
Basta nag-iedad, ma'am, 5 to 8.
5 to 18. Oo, open yun. So, bakit natin inorganize ang Co-op Bata? Unang-una para matulungan sila or maturuan sila talagang mag-save. At yung parang paano ba, naturuan ka ba magbangko nung younger years mo?
Wala, ma'am.
Wala, di ba? So, ito yon. Kaya inorganize ang Co-op Bata para matulungan sila or maturuan sila paano mag-save. Kasi may passbook din sila, mga ganyan.
Opo, oo.
Okay, magpunta sila doon sa opisina ng Co-op Bata, pupunta sila doon, ibibigay nila yung passbook nila. Parang bangko style.
Bangko.
Okay, magdi-deposit po ako ng 5 pesos, 10 pesos, ganyan. O, di ba naturuan sila instead of the piggy bank? Oo. The traditional type of ano, oo, saving money.
Saving.
Pero yun, pangalawa, bakit sila inorganize ay para maturuan sila sa batang edad nila or murang edad nila, murang kaisipan nila, ay maturuan na silang magnegosyo. Oo. Di ba sa pag-iempleyado, hindi naman mabilis tayong yumaman dito.
Talaga po, opo.
Maliban lang siguro kung gumawa tayo ng masama.
Ano? <laughs> Ang illegal.
<laughs> Joke lang, joke lang po. Oo, hindi.
<laughs>
Oo, sa pag-iempleyado naman, kasi ano po yun eh, normal lang yung income mo. Kung, halimbawa, kung ang sweldo mo ay 10,000, 10,000 lang din talaga, hindi na yun tataas, di ba?
Oo, hindi tumataas.
So, pero pag nagninegosyo ka, ayun, katulad ng isa sa mga empleyado dito, nagninegosyo ng pagkain, o di may Income siya, passive income.
Oh, yes po. <laughs>
O yung mga bata, ang co-op bata ngayon ay maliban sa nagtatanggap sila ng savings or tumatanggap sila ng savings, ay nagninegosyo din sila. Meron silang school supplies, etc. Oo, na mga negosyo doon. So, ang mga bata na yun ay kumikita rin. Hindi, I mean, yung kanilang store or kanilang office ay kumikita din, na which is paghahati-hatian din nila sa siguro mga January or March kasi ang General Assembly ng BPGMPC. So yun, magdi-distribute din tayo ng income para sa mga bata. Imagine ka, bata ka palang kumikita ka na, nagsisave ka na, kumikita ka pa. Ang dami ko lang sinabi. <laughs> Okay, isa pa sa mga accomplishments ng MCDO, ng Municipal Cooperative Development Office, ay yung mga mabigyan ng training. O yun, yung mga bata nabigyan din yun ng training. Financial literacy cum simple bookkeeping ang naibigay natin sa kanila, so, sa mga batang yun. And then, may training po yun nga, isa pa sa mga training na kailangan, yung mandatory trainings. Nakapagbigay na rin tayo ng ibang trainings sa mga cooperatives dito sa Brooke's. And then, na-assist natin sila para sa ibang mga patawag ng Cooperative Development Authority, etc., papunta ng Puerto and all, kung ano yung mga ino-offer na mga opportunity sa kanila para mas lumago pa ang kanilang kaalaman para sa patungkol sa kooperatiba. And isa rin sa mga functions na idinagdag sa atin ng ating butihing mayor na si Mayor Jun Benedito Jr. po ay yung i-implement yung Livelihood Assistance Program na kung saan yung mga kooperatiba din, hindi lang cooperative associations and individuals ay nagbe-benefit nito. Yun. Ano pa ba? O, tama na muna yun. <laughs> Baka mapagod na sila. <laughs> Yeah.
Yes, ma'am. Talagang tunay na active na active po ang MCDO.
O, madaldal lang talaga ako dyan.
<laughs> Katulad po ng kanilang head, napaka-active.
<laughs>
Ayan. So, ma'am, ano-ano po ang mga pagsubok na iyong kinaharap bilang head, ay, bilang designate ng MCDO at papaano niyo po ito napagtagumpayan?
Okay, isa sa mga challenges syempre ng aming opisina ay yung papaano ma-issuehan ng Certificate of Compliance or Compliance Certificate or COC yung mga cooperatives. Kasi ano ba yung nagiging dahilan? Bakit hindi sila na bibigyan kaagad ng COC? Okay, ito yung pag-prepare nila ng financial statement. Kasi yun talaga ang hahanapin. Madali lang yung ibang mga reports eh. Actually, lahat yun talaga hands-on na kami. Kasi ang ano sa kooperatiba, syempre, Susunod na taon or after 2 years, mag-i-elect na naman sila, iba na naman. Yung parang barangay din.
Iba naman yung opo.
Oo, na nag-iiba ng administrasyon. O parang munisipyo din, nag-iiba ng ano.
Opo, opo.
So yung mga nagpapalit din ng tao. Oo, yun yung mga nagiging challenge namin na, hala, na-train na yung bookkeeper.
Kaya napalitan.
Hala, na-train na yung ano, hala, napalitan. Hala, na-inactive, mga ganon.
Opo.
So, yun yung mga isa sa mga challenges na ang hirap, ano, kaya sa ngayon, meron tayong dalawang, may staff tayo na ipina-train natin sa TESDA. So, sila ay, ano ba yon? Certified bookkeeper.
Bookkeepers.
So, makakatulong yun sa mga kooperatiba. At yun naman talaga yung isa sa mga panaginip ko, sa mga, <laughs> oo, na sana meron akong staff na ganon. So, ito na yung katuparan na meron makakapag-assist sa mga cooperative na hopefully next year ay hindi na ito isa sa mga challenges ng opisina na ang tagal ma-issuehan ng Certificate of Compliance kasi dahil doon sa factor na yon.
Oh, yes.
Ay, isa pa sa mga challenges, syempre, yung pondo. <laughs> Oo, kasi normal naman yon kasi maraming pinopondohan ang ating munisipyo, talagang brasuhan, pero ganun pa man ay hindi yon din sobrang nakakahadlang para hindi natin gawin yung trabaho po natin. Ginagawa ng paraan talaga. Napaka-supportive naman po ng ating mayor at ng ating vice mayor, sampu ng mga sanggunian sa lahat ng mga programa po ng kooperatiba. Talagang full support sila. Yun. And isa pa sa mga challenges ay yung, syempre nag-implement nga kami ng Livelihood Assistance Program. Yun nga, meron, ang pondo po doon ay limited. So, hindi namin ma-serve na yung iba. Kaya syempre, yun yung nakalaan. And first quarter pa lang ng taon, ubos na talaga yun. Collection na lang yung pinapaikot talaga namin. And by next year, talagang wala na yung, hindi na magdadagdag ng pondo kung hindi yun na lang din talaga. So, isa-isa yun. Makikarried over yun na challenges for next year.
Opo, syempre.
Pero, mas maganda din yun para mas ma-maximize talaga yung pondo ng gobyerno.
Yan. Yes, ma'am. So, nabanggit niyo po yung mga achievements niyo po kanina, kung ano yung mga na-implement niyo na mga programa. Ayan. Ano-ano pa po ba ang mga nais niyong programa na maisakatuparan para sa nalalabing buwan ng taong 2024 at sa darating taong 2025?
Okay. Di ba powerful ang data?
Yes.
Oh, so, kung wala kang data, medyo mahihirapan kang magplano. Or makakapagplano ka, pero baka hindi umangkop doon sa tunay na kalagayan, sa tunay na sitwasyon. So, actually meron na rin kaming simple profiling na ginawa. Okay na rin, sige, okay na, nakakatulong na rin. Kumbaga, initiative na lang namin yon kasi walang record ng profile eh sa office nung in-assume ko yon. Meron lang konti-konting mga documents ng mga cooperatives, pero wala talaga yung summary na ito na ito, ito yung mukha ng isang kooperatiba. So, isa sa mga ginawa natin ay yung nag-simple profiling. Okay. Nagawa naman, pero mas maganda ngayon kasi ang Provincial Cooperative Development Office ay meron silang IT department na kung saan kinumisyon nila para gumawa ng isang system na hindi ako sure kung mag-online na yon, pero prinesent sa amin na kahit hindi man siya mag-online, pero at least naandoon na lahat ng mga kailangan. And yun sana yung ma-materialize ngayong November. Kaya hindi nakakayanin ng ano, no? November, December, and tatawid pa ng next year, na lahat ng mga cooperatives ay ma-profile talaga na pupuntahan namin isa-isa, and then ito, makita namin lahat-lahat para isang tinginan lang, kunyari may data kaming kailangan, isang tinginan lang, may system na, ito, okay. Oh, so mas makakaplana tayo na maganda kasi may data na bastante, ganon. And yun, isa sa mga gusto sanang mangyari natin. Oo. And siguro isa pa sa mga pangarap <laughs> natin at gusto pa nating matupad ay mas madagdagan pa siguro ako <laughs> ng staff na para mas matutukan like South and Central and then North, Brooke's Point na ito tutok ka talaga doon.
Matupad.
Ito lang ang gagawin mo, kung hindi tutukan ito, turuan mo sila, ganon. Kasi hindi naman kasi lahat ay makakatch mo sa training ganon. Hindi nila makakatch lahat yon. Lalo na kalimitan sa mga cooperatives, yung mga leaders nito ay medyo may edad-edad na rin talaga. Oo, konti pa lang. May medyo shallow kasi yung appreciation ng mga kabataan ngayon sa cooperatives. Kaya nga nag-uumpisa tayo dun sa Co-op Bata para mas patanda sila, paedad sila ng paedad, mas palalim ng palalim ang kanilang pag-iintindi sa kooperatiba. Pero sa ngayon, yun nga. So, kailangan talaga may tututok doon sa mga cooperative sa North, South, and Central. Yun isa sa mga pangarap ko sana na para mas madali or mas magaan na yung compliance sa mga hinihingi ng gobyerno, lalo na ng Cooperative Development Authority na siya yung national agency na talagang in charge sa mga cooperatives. O, katuwang lang kami dito sa baba. Okay.
Ayan. So, napakaigsi po ng ating oras, ma'am.
Hindi, gusto ko pa. <laughs>
<laughs> Talagang kulang na kulang yung oras natin para sa mga nais nyo pa pang sabihin, ma'am. Ayan, so kung may mga nais pa po kayo ipaalam sa ating mga kababayan at sa mga miyembro po ng ating kooperatiba, ayan, nasa inyo na po ang pagkakataon, ma'am.
Okay, para sa lahat ng mga members ng mga cooperatives or unahin natin dun sa mga hindi pa nagko-kooperatiba. <laughs> Oh, yung mga associations na gustong magnegosyo at gusto ninyong matutukan talaga kayo na may magre-regulate talaga at ano yung tunay na paghahati-hati ng mga income ng isang negosyo, mag-co-op po kayo. Kasi sabi ko nga po kanina, isa sa mga mandato ng Cooperative Development Authority ay i-encourage na yung mga associations na mag-co-op na sila. Kasi ito ay isa sa mga daluyan ng pagpapala ng gobyerno o ng mga pondo ng gobyerno. So, at sa mga member naman ng mga cooperatives na dyan, maging responsable po tayong member ng cooperative para mas lalo pa pong lumago or umunlad ang ating kooperatiba. Kasi, di ba, sa atin naman nakasalalay ang pagtaob <laughs> at paglutang ng ating sariling kooperatiba. Ayan, pag lumago po ito, sabay-sabay tayong lalago. Pag lumubog po ito, sabay-sabay din tayong lulubog. Ganun po, ganun sa kooperatiba. So, ayan, maraming salamat po sa pagkakataon na ibinigay para maibahagi ko rin kung anong meron sa MCDO or Municipal Cooperative Development Office. And then, nagpapasalamat din po kami sa suporta ng ating Mayor, si Mayor Jun Benedito Jr. and sa ating Vice Mayor, si Mayor Jean Feliciano, and sampu ng Sanggunian at sa Chairman ng Committee on Cooperatives and Agriculture, si SB Lagrada, Jonathan Lagrada. Maraming salamat po sa lagi silang nandyan para sa cooperatives. Oo, yun. Ano pa ba? Okay na ba? Ganun na lang. <laughs>
Ayan, maraming maraming salamat po muli, Ma'am Noemi, ang aming kapitbahay, <laughs> sa pagpapaunlak po sa aming immediate invitation sa Talakayang Bayan. Nawa, hindi po ito yung huli na makausap po namin kayo at <laughs> makausap dito sa aming Talakayang Bayan, ma'am. Kaya maraming salamat po and happy Cooperative Month po sa inyo.
Maraming salamat po. Maraming, maraming salamat, Mariel. At sa lahat ng taga-MIO. Ma'am Debs, thank you po.
<laughs> Thank you po, ma'am.
God bless po.
God bless po sa inyo.
Talakayang Bayan! Masusing pag-uusapan ang mga programa at proyekto ng bayan. Talakayang Bayan! Ilalahad ang mga plano at direktiba ng pamahalaan, pag-aaralan ang bawat anggulo ng sitwasyon, lilinawin ang bawat issue, magbibigay ng matalino at makabuluhang talakayan. Talakayang Bayan!